Of, I would even say, corruption na siguro. Kasi kung walang korupsyon, eh wala na magsusumbong ng mga taga, um, mga manggagawa sa akin. Almost every day, diyan po sa aking action center sa Mandaluyong, pila-pila, and seventy-five to eighty percent of those people na pumipila sa akin, mga manggagawa na underpaid, mga security guard na underpaid, mga factory workers na underpaid. Nakakaawa naman sila, tataasan natin yung mga sweldo nila, and yet, hindi natin kaya ma-implement yun. So, Secretary Laguesma, I dare you, kasi kung hindi sa budget deliberation, ipapadefer ko ang budget ninyo, promise. Mark my word, I walk, I'll walk the talk. Unless kung binago niyo from now on hanggang sa nagkaroon ng budget hearing, give me a list of your people sa CAMANAVA at dito sa Metro Manila, the list of those field inspectors at kung kailan sila nag-inspect at anong naging nangyari dun sa kanilang ginawa inspection. At kapag nakita ko na naging tamad sila o wala silang ginawa doon sa kanilang inspection o dinoktor nila, I want their heads. Sibakin. Punyet, lintik ng mga yan. Mainit ng ulo ko. Kasi Madam Chair, nag-inspect ako eh. I went around, nakita ko kalunos-lunos yung kalagayan ng mga manggagawa. Pinagpapawisan, kulang sa safety gear, mainit, walang electric fan, walang um, um, ceiling fan, industrial fan, wala. Walang boots. Pagkatapos, maliit ang sweldo. Walang benefits. Meron pa, iba yung trato sa mga kababaihan, iba ang trato sa mga kalalakihan. So pag babae, below minimum. Pag lalaki, nasa minimum. Tapos yung pakyawan system, dapat Secretary Laguesma pag-aralan niyan, yung pakyawan system na yan. Dahil doon sa pakyawan system, maraming uh, kalamang ng mga tuso ng mga ano eh, may-ari ng negosyo. Sa pakyawan kasi, Madam Chair, you have to meet a certain number of, uh, may quota ka, performance mo, a certain number of products na mabalot mo in the case of ikaw ay doon sa repacking. So, yung sinasabi ng mga gawa, they have to work at least six, twelve to sixteen hours para ma-meet lang yung minimum wage. Kasi kung at a regular pace lang sila magtatrabaho, at eight hours, hindi lang ma-meet yung minimum wage, hanggang three hundred lang sila. So therefore, for them to meet that minimum wage, ulitin ko, twelve to sixteen, even eighteen hours, they have to put. Yan siguro pag-aralan natin. So meron ba nag-inspeksyon na DOLE para masiguro na Huwag naman paabutin ng parang magdamagan na magtatrabaho yung manggagawa para lamang ma-meet yung minimum wage, mapakain ng maayos ang kanilang pamilya. So yun muna, Madam Chair, na gusto ko sa implementation at uh, Secretary Laguesma, I promise you, i-defer ko ang budget ninyo pag hindi nyo pakita sa akin at pag walang nasibak. Gusto ko may masibak yan sa DOLE dahil hindi naman magreklamo sa akin yung mga manggagawa kung walang, kung hindi sila naapi. Naapi sila ng kanilang mga employer at naapi pa rin sila ng mga taga-DOLE. Because if DOLE's just been doing their job, hindi na dapat sila magreklamo. Nasa pool na agad ng mga do- field inspector ng DOLE na, "Oy, kayo, Company A, o hindi kayo nagpapasweldo na maayos, napakainit dito, madulas, et cetera" Na-flag down agad. Bakit hindi? It's either hindi lang ginagawa ang trabaho nila o corrupt sila. So I, gusto ko may masibak. Pag hindi, i-defer ko yung budget niyo, I promise.
So,
Hindi ako papayag na ituloy yung budget niyo hanggat hindi kayo magsiayos-ayos dyan sa DOLE.
yes, Senator Tulfo, I think Secretary Laguesma would like to answer.
Yes, maraming salamat po, uh, Madam Chair. Uh, I took serious note of the manifestation and uh, the presentation made by uh, the good Senator, Senator Raffy Tulfo, and commits to resolve, address this concern. In fact, uh, I know that uh, in the past we have been coordinating with your office. In fact, uh, the good senator even uh, appreciated uh, the work done uh, by uh, sending uh, personally a uh, appreciation note, and we committed to do uh, coordinate uh, with the office of the good senator and provide him listing as he has requested, Madam Chair. Maraming salamat po.
Okay, yes, uh, Secretary Laguesma, ang gusto kong mangyari talaga, maging seryoso kayo sa paggagawa ng trabaho ninyo, not you, meaning yung mga field inspectors ninyo. Wala eh. Um, tiningnan ko yung listahan ng mga companies na dapat inspeksyonin, hindi na-inspect. Kung na-inspect man, once a year lang. At kapag na-inspect, walang binibigay na performance, yung result ng performance ng inyong field inspector. And I want to get a list of each and every field inspectors, yung kanilang mga in-inspect at anong naging result ng inspection because ibabangga ko yan. Ako mismo pupuntahan ko yung company yon or magpapadala o mananawagan ako, ip- ipopost ko sa Facebook ko. Ito, in-inspect ni ganito, ganitong araw, ganitong linggo. Trust me, lahat ng followers ko puro manggagawa halos. Now, pag nag-respond yung mga manggagawa na, "Oh, hindi pumunta yan dito, oh, pumunta yan dito, kaya lang tago doon sa H R" Gusto ko masibak yun. Totoo, on the spot. Kapag hindi mo sibakin yon, eh, di-defer kong budget nyo.
Okay. I think, uh, Secretary, tumatango naman si Secretary, mukha naman sang-ayon.
Mention, uh, Madam Chair, uh, will uh, respond and resolve yung pong uh, concerns na nirelate po sa atin ni uh, Senator Raffy Tulfo.
Kasi po, uh, Madam Chair, matagal na problema to. Alam ko, maraming problema sa ating bayan na nangyari ngayon. Napakarami. Pero equally important na dapat tutukan din natin, itong every single day, may mga manggagawa tayo by the hundreds of thousands na nanaapi, apektado sila directly kasama yung kanilang family. Yun dapat isaalang-alang natin. Kasi hindi naman ta- hindi naman gagana lahat ng company, lahat ng corporation, lahat ng factory kung hindi na sa manggagawa eh. Kaya gumagana lahat mga yan dahil sa pawis at hirap ng mga manggagawa. Yun lang yun eh. Thank you, Madam Chair.
Maraming salamat, uh, Senator Tulfo.
Over.
Unang-una, malaking pagkakataon natin baguhin yan dahil ang alam ko yung mga inspektor natin, unang-una ay napakakonti. Talagang kapos talaga yung inspektor natin. Kaya ah, ngayon na na-ratify na po yung I L O na World of Work at ah, iba't iba pang mga statute, eh dapat um, sa budget, dagdagan natin yung inspector plus yung mas mataas na antas naman, yung mas may expertise at saka mas mataas ang sweldo kasi kung minsan kung sino-sino na lang ang ah, inaatasan na maging inspector, eh tulad nga ng sinabi niyo, madaling abutan at ah, madaling ah, sabihan o takutin. Kaya uh, eto nga, kailangan yung mga lampasuhol talaga at ah, kinakailangan talaga na magkaroon ng mga inspector of a higher standard who are more adept at manufacturing, at engineering, mas alam ang chemical at iba pang health uh, concerns. Ikalawa, uh, ine-exempt natin yung micro and small. Talagang walang sa, wala sa usapan yung micro and small, ha. Talagang yung three million and under, five million and under, pwede ba? Magkaintindihan na tayo na talagang hindi kasama yan, ano? Tapos, ikatlo, nandito si Congressman Eli San Fernando. Ah, pare-pareho kami na, na sinasabi, tulad ng sinabi ni Senator Tulfo, hindi naman nai-implement. Katakot-takot ang batas, pero wala naman sa ground. Pero ngayon, maglalagay tayo ng papatawan niya ng penalty. May sanction for non-compliance, ano? May, ah, may mga imprisonment pa nga, may mga penalties na fifty thousand moral damages, other damages, unpaid damage, unpaid dem- benefits, idodoble, et cetera, et cetera, permit revocation.
Uh, what do you mean, Madam Chair? Excuse me. Ano yun? Sabi mo may penalty ng pagkakulong sa, sa mga inspectors?
Ah, hindi. Eto muna yung mga employers. Idadagdag natin yung No, no, ito lang yung bago.
Wala, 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 Madam Chair. Ah, ilan ang batas.
Ito yung bagong mga bills na nagre-recommend na yung hindi ah, sasang-ayon, hindi susunod.
Okay, good. Yes. Yes.
Eh ngayon may penalties na at nandito rin si Congressman Eli na ganun din ang final sa House.
Meron din ako, Madam Chair, yung uh, wage theft law.
Ah, hindi pa hindi pa yata nare-refer, pero nakita ko kanina yung uh, staff ninyo dinala.
Okay.
Eto, may penalties na. Dagdag natin yung mga government employees, kung DOLE man sila o D T I o kung sino man, idagdag rin natin na liable din, katulad ng corporate officers of erring companies. So, dagdag natin yan. Uh, okay, so perhaps at this juncture, uh, we were trying to derive data, uh, as I understand it, from DepDev. Meron na kayong data para sa cost of living, yung makatotohanan ha.
Mister Chair, makasingit, Madam Chair, makasingit lamang. Secretary Laguesma, um, are, are you in favor of what I suggested earlier na mula ngayon effective immediately? Mula na naman yun, kung wala kayo, ako na mismo ang popondo, bigyan ko na body worn camera lahat ng mga field inspectors ninyo para pag nag-inspect, kailangan naka-body worn camera sila.
Wala, wala po kami. Uh, salamat po sa inyong uh, uh, mungkahi, uh, kagalang-galang na senador. Wala po kaming uh, budget na para po sa body cam. Hindi po kagaya ng mga nasa P N P. Uh, pero kung ito po ay makakatulong, uh, we welcome, open naman po kami na tingnan po.
Nagbibigay kayo ng daan-daang milyon ng para sa tupad na ginagamit ng mga politiko para sa body worn camera na magbe-benefit yung mga workers directly. Wala. Eh, mag-ano kayo, magbawas kayo dyan sa mga tupad-tupad na yan na ginagamit lamang ng ilang mga politiko nagpapaepal. Eh di, lagay nyo sa body worn camera para mag-benefit directly yung mga ano natin, manggagawa.
With due respect po, uh, uh, Mister Senator, uh, kami naman po sa pagpapatupad ng programa, amin pong sinusundan yung pong maayos na at uh, maayos at uh, tama po na pagpapatupad. Kung meron pong mga aberration, yun po ina-address din namin kagaya po ng ipinapaabot nyo sa amin. Hindi naman po kami uh, nagbibingbinghihan o hindi gagawa po ng hakbang.
Okay, so so for the meantime, pwede ba uh, bigyan natin ng body worn camera sa mga field inspectors nyo? Kasi kapag hindi, pag walang body worn camera, sinisiguro ko po sa inyo, sir, magiging house lang po yung inspection. Although hindi naman siguro lahat, pero karamihan sa kanila hindi gagawin na maayos yung kanilang trabaho dahil tulad sabi nga ni Madam Chair na baka masus nasusuhulan dahil maliit lang sweldo. Siguro in that case, taasan natin sweldo natin mga field inspectors para hindi na po sila makurap ng madali.
Po kami dun sa inyong mungkahi at amin po titignan kung paano natin magkakaroon ng implementasyon, uh, Madam Chair.
Thank you, uh, Secretary Ligo. Okay. So, so wala pa muna hanggat walang budget. So ibig sabihin from now hanggang sa hanggang sa magkaroon ng budget, kung kailan mabudget na natin, Madam Chair, para sa body worn camera, so tuloy ang ligaya.
Hindi po, hindi po. Uh, in the meantime po, na walang ganong klaseng uh, device or something, we have to institute reforms as you have suggested.
So, so, so ano klase,
We will closely monitor din po ang mga ginagawa. Uh, yung pong, uh, kumbaga sa ano, kung meron pong mga tinatawag na inspection results, iba-validate po namin ng separate na team para
so ano klaseng validation gagawin niyo po muna, uh, Secretary Laguesma?
yung po in the meantime po, dahil hindi naman po kami pwedeng uh, huminto lamang.
Ano kaya, ano halimbawa po?
Sa proseso po na binabanggit ni na kanina, kung meron pong ah, inspeksyon at hindi po kami ah, masasabi natin na satisfied dun sa ah, halimbawa po ang ah, merong mga nakakaabot na reklamo pero ang resulta po ng inspection ay no, no violation finding, ibabalidate po namin yan dahil maliwanag po na hindi siya tumutugma doon po sa mismong mga ikangay nagsasabi na mayroong mga paglabag sa mga umiral na batas.
Okay. Isa na lang po, Madam Chair. Sige, walang body worn camera. Siguro lahat ng mga inspector niyo meron namang cellphone. Pwede ba yung cellphone video? Okay ba yan?
Meron po naman, meron po. Ang uh,
O di cellphone video na muna habang wala pa yung body worn camera. I-cellphone video yung pag-inspect niya. Tulad ng ginawa ko, ako pumunta ako doon, may cellphone video ko, may camera. I-cellphone video yung kalagayan ng mga manggagawa, yung workplace nila, tapos yung interview sa kanila, mag-sample ng interview mismo doon sa area.
lahat po ng inyong mungkahi, amin pong isasaalang-alang seriously at uh, tingnan namin kung paano po mapapatupad nang hindi naman po kami lalabag din sa mga karapatan ng mga tao na pwede pong maapektuhan.
Okay, para magkaintindihan tayo, sana time-bound at measurable. Ano ang pangako natin? Para dito sa mga violations of uh, labor standards, of minimum wages, and so on, um, kailan po gagawin ang random check, sabihin natin?
Actually, ginagawa na po yan, Madam Chair. Siguro dapat lang po intensify po, intensify po siguro.
Siguro i-report, at saka i-report siguro sa amin.
Opo.
Kasi nakakakaba yung walang budget yung DOLE.
Bahagi po siguro yon.
Maliit na nga, ibaba, tatanggalin pa.
Ah, kami naman po ay ah, laging ah, tumitingin na doon sa eh,
Maybe you can come back with to with the report, Secretary Laguesma, kung meron kayong natuklasan, kung uh, meron talagang nasisante sa trabaho, may napapalsik, para at least meron naman kaming konsuelo na may epekto naman ang uh, sinabi ng Senado.
Opo. Yes, ma'am. Opo, ma'am.
At saka measurable, ibig sabihin, may report, ano, tapos time-bound, wag naman masyadong matagal kasi budget season na.
Meron po kasi, ma'am, ah,
Kailan kaya? Siguro self-imposed deadline ng homework natin.
kung yun pong ah, report na available na sa amin siguro within a period of one week, siguro may submit po namin sa inyo.
Is that okay, Secretary, uh, Senator uh, Tulfo?
Yung binabanggit po ninyo na.
Para, para may immediate result. Otherwise, puro haka-haka lang to.
That is correct, Madam Chair. I agree with you totally.
Sige, aabangan namin yan. Thank you very much, Secretary, for uh, your immediate action, and we will await your report. Our committee secretary will follow up, pero mabilis naman ang DOLE mag-submit. Um, yung ating.